Dalawang mag-asawa na sumakay sa eroplano, sila ay si Doctor Martin Harris at Elizabeth Harris. Upang sumali sa seminar patungkol sa Biotechnology Summit, dahil sa pagmamadali na iwan nila ang isang malita. Pagkarating sa hotel napansin ni Martin na kulang ang kanilang bagahe, sinubukan niyang tawagan si Elizabeth ngunit wala itong signal kaya minarapat niya itong iwan at balikan ang malita. Agad siyang pumara ng taxi upang balikan ang naiwang bagahe sa airport. Nakita na lang ni Elizabeth na sumakay si Martin na walang paalam, muli siyang tumawag kay Elizabeth subalit wala pa ring signal at nagpatuloy. Sa hindi inasahan, ang sinusundan nilang sasakyan ay nahulog ang kahon kaya mabilis iniwasan ng driver, patungo sila sa tulay at nahulog, si Martin ay nawala ng malay dulot ng pagkauntog sa salamin. Agad ang driver ay lumabas sa sasakyan subalit si Martin ay naiwan kaya bumalik siya upang iligtas ang kanyang pasahero, mabilis din itong umalis dahil isa siyang T N T sa bansa, habang si Martin ay nilapatan ng paunang lunas. Nagising na lang si Martin sa hospital at apat na araw siyang kumatos. Nawala ang mga alaala ni Martin maliban sa kanyang asawa na hindi niya malilimutan ang masayang araw. Binigay sa kanya ang notebook na may mga numero, hindi niya maiintindihan kung para saan ito. Sinabi ng doktor na karaniwan lang sa mga nakumatos ang pagkawala ng alaala, babalik din ito pagkalipas ng ilang araw. Habang nagpapahinga, si Martin at nanunood ng T V nakita niya sa telebisyon ang balita sa Biotechnology Summit, doon pa niya naalaala ang kanyang pakay sa bansa, kinakailangan niya palang dumalo sa event dahil isa siya sa mga panauhin doon. Agad siyang nagpaalam sa doktor upang pumunta at baka hinihintay na siya ng asawa na hindi niya pa nakikita mula nung nadisgrasya ito. Pagkarating sa hotel, hindi siya pinahintulutan ng mga bantay makapasok dahil wala siyang V I P card. Pinaliwanag niya na siya si Doctor Martin Harris, subalit hindi siya pinaniniwalaan, at wala siyang maipakita na katunayan dahil ang kanilang passport at mga kailangan na gamit ay naiwan sa airport. Pinilit niyang makapasok at tinawag si Elizabeth na kanyang asawa, ngunit hindi na siya kilala ng asawa, nabigla si Martin sa narinig. At may lumapit sa kanila na isang lalaki at nagpakilala na siya raw si Martin Harris, pinakilala si Elizabeth bilang kanyang asawa, bilang patunay pinakita ang kanyang name tag na may pangalan na Doctor Martin Harris. Naguguluhan si Martin sa mga pangyayari, agad siyang dinala sa security room para sa mga katanungan, pinakita sa kanya noong dumating sila sa hotel subalit hindi siya nahagip ng camera dahil bumalik siya sa airport upang kunin ang isa pang bagahe. Minungkahi niya na hanapin ang kanyang pangalan sa mga rehistradong doktor sa website, subalit ang lumabas ang pekeng doktor. Pinaliwanag niya na baka naapektuhan ang kanyang utak dahil apat na araw tong nakuma, mas mabuting bumalik siya sa kanyang doktor. Agad siyang hinatid sa sakayan, ngunit bumaba din siya upang masilayan ang asawa na kausap ang pekeng Martin, kahit nasa ibang lalaki ang asawa hindi niya nakakalimutan ang masaya nilang araw. Para malutas ang kanyang problema tinawagan niya ang kaibigan na makakatulong, agad siyang sumakay sa train at inisip ang mga kailangan niyang gawin sa Berlin subalit hindi niya alam kung saan magsisimula.
Habang naglalakad, nakita niya ang taxi na huling sinakyan, kaya naisipan niyang puntahan ang tanggapan nito at hinarap ang may-ari, upang alamin ang pangalan ng driver, subalit pinaliwanag ni Biko na matagal na itong huminto sa pagmamaneho, simula nung nadisgrasya silang dalawa. Nakiusap si Martin kay Biko na puntahan nila ang pinagtatrabahuhan ni Gina upang magtanong subalit hindi itong gusto makipag-usap sa kanya. Dahil walang napala sinubukan niyang puntahan ang bisang profesor na katagpuin niya sana, subalit nandoon din ang pekeng Martin kaya nagtalo ang dalawa kung sino ang totoong Martin. Pareho silang may mga patunay na sila ang totoong Martin, magkapareho ang kanilang ugali at sa pananalita, napahanga ang profesor sa kanilang pinakita. Hanggang nagpakita na ang pekeng Martin ng picture na kasama si Elizabeth, katulad din ito sa isipan ni Martin, hindi kinayanan ang mga pangyayari at nawalan ito ng malay. Agad siyang binalik sa ospital at kinausap siya ni Gretchen upang ibigay ang pangalan at address na makakatulong sa kanyang problema. Pinaliwanag ng doktor na kailangan siyang sumailalim sa C T scan, subalit may isang lalaki na dumating. Habang mahina si Martin tinali siya at tinurukan ng gamot, si Gretchen naman ay pinatay. Habang abala ang lalaki nakahanap ng paraan si Martin at kinuha ang gunting sa bulsa ni Gretchen para putulin ang tali. Agad siyang tumakas kahit mahina pa ito, tuluyan na siyang nakalayo sa lalaki, dahil wala nang mapuntahan, sinubukan niyang puntahan ang ibinigay ni Gretchen na address upang humingi ng tulong. Ito ay si Jurgen, dati itong miyembro na tinatawag na Stasi. Pinaliwanag ni Martin ang kanyang problema at pinakita ang huling alaala sa notebook. Napansin ni Jurgen na isa itong code subalit hindi nila alam kung para saan ito. Pinaliwanag ni Martin na si Elizabeth ang sumulat sa notebook kaya wala siyang alam kung para saan ito. Kinakailangan ni Martin na magbayad para sa serbisyo kaya ibinigay niya ang lahat na pera sa bulsa para matulungan lang ito. Dahil doon, napaisip si Jurgen kung bakit pinipilit ng pekeng Martin na siya si Martin, at bakit gustong agawin ang katauhan ni Martin. Upang malaman, gustong kausapin ni Jurgen ang huling nakasalamuha ni Martin upang malaman niya ang buong pangyayari. Agad pinuntahan ni Martin si Gina upang dalhin kay Jurgen para sa mga katanungan, subalit tumanggi si Gina dahil kinakailangan niyang maghanap buhay upang may ipangbayad sa pagkakautang, kaya binigay ni Martin ang kanyang mamahaling relo bilang kabayaran sa pagsama nito. Dahil pagod at walang pahinga nakiusap si Martin na makitulog muna sa bahay ni Gina. Habang si Jurgen naman ay nagsimula ng mag-imbestiga at tinawagan ang kanyang kaibigan. Pagkatapos, sinubukan niyang maghanap sa computer, totoong nasa biotechnology ang pangalan ni Martin Harris kasama ang isang prinsipe na ilang ulit nang sinubukan patayin. Dahil doon, nagkaroon na ng dahilan si Jurgen kung ano ang punot dulo ng problema ni Martin.
Habang nagpapahinga si Martin at Gina, dumating si Biko upang kamustahin ang kaibigan. Hindi siya pinapapasok ni Gina dahil nasa loob si Martin. Habang nagliligpit ng pinagkainan si Gina at si Martin ay naliligo, biglang dumating ang lalaki na sumubok patayin si Martin. Mabilis siyang nakapagtago sa bubungan, dahil nakababa na ang humahabol sa kanya. Binalikan niya si Gina dahil nanganganib ang buhay nito sa kamay ng lalaki. Agad silang naglaban, kahit walang karanasan sa pakikipaglaban pinipilit niyang talunin ang hitman. Habang si Gina ay tumatakas, nakita niya si Biko na patay na, kaya naisipan niyang balikan si Martin at sinaksak ng lason sa leeg ang lalaking nagtatangkang pumatay sa kanila. Agad silang tumakas subalit patuloy silang hinahabol ng isa pang hitman. Nagkaroon ng habulan dahil sa matraffic na daan bumaliktad ang kanilang kotse at ang hitman ay nabundol sa drum na tubig, muntikan pa silang mabundol ng train na paparating. Pumunta sila sa club dahil may kakilala si Gina doon upang doon magtatago. Habang nagpapahinga, napansin ni Martin ang mga numero ay isa palang code at diyon sa mga pahina lang makikita ang ibig sabihin. Kaya kinabukasan, agad nilang pinaalam kay Jurgen ang kanilang natuklasan. Sinabi ni Jurgen kay Martin na may inaaral pala si Professor na isang halaman na makakasira sa namumuhunan sa pang-ekonomiya, at ang nagbibigay ng pondo ay ang prinsipe na ilang ulit sinubukang patayin. Dahil dito, ang lahat na negosyante ay galit sa prinsipe, lalong-lalo na kay Martin Harris dahil mas malapit ito sa prinsipe, kaya gusto nilang agawin ang katauhan ni Martin para matagumpay nilang mapatay ang prinsipe. Agad silang pumunta sa susunod na schedule ni Martin, dahil alam niyang doon din papunta si Elizabeth. Habang si Gina ay binabantayan ang pekeng Martin. Hindi nagtagal dumating na si Gina papunta sa loob, sinundan niya ito at nakita niya ang isa pang hitman kaya pansamantalang nagtago ito. Pinuntahan niya si Elizabeth at kinausap, nagulat ang babae kung bakit siya nasundan. Minungkahi ni Martin na umuwi na lang sila, ngunit hindi magagawa ni Elizabeth dahil masusundan lang sila at papatayin. Sinabihan ni Elizabeth si Martin na kunin ang malita na naiwan sa airport at masasagot ang kanyang katanungan. Samantala, si Jurgen, habang papauwi nakita niya ang nakaipit na papel sa pintuan, nakapaloob dito ang picture ni Elizabeth at Martin na magkasama. Tumawag din sa kanya ang kaibigan na si Rodney. Sinabi sa kanya na papunta siya sa bahay nito, upang pag-usapan ang problema patungkol kay Martin. Hindi nagtagal dumating na si Rodney. Nabanggit niya sa kaibigan na may isang grupo ng mga assassin na palihim na gumagalaw, sila ay organisado at gumagawa ito ng paraan para sa kanilang grupo. Ang tinutukoy ni Jurgen ay si Rodney dahil nalutas niya na ang tungkol kay Martin. Alam niya na papatayin din siya ni Rodney sa pamamagitan ng paghalo ng lason sa kape. Walang takot ni Jurgen na ininom ang kape kaya nanghihina na ito at namatay. Sa kabilang dako, pumunta si Martin at Gina sa airport upang kunin ang naiwan na bagahe. Subalit hindi niya makukuha ang bagahe dahil wala siyang maipakita na patunay na sa kanya ito. Sinabi ni Martin ang password ng bagahe kaya matagumpay niya itong nakuha.
Agad niyang binuksan ang malita para malaman na ang buong katotohanan. Nakita niya ang passport at ang litrato nila ni Elizabeth at ang kanyang tunay na pangalan ay Doctor Martin Harris. Binigyan niya ng malaking halaga si Gina para sa pagtulong, dahil si Elizabeth ay kanyang hihintayin sa airport dahil napagkasunduan nila na magkikita sila upang umuwi. Inisip ni Gina baka si Elizabeth ang magpapahamak kay Martin, ngunit buo ang tiwala niya sa asawa kaya hindi magagawa ni Elizabeth ang iniisip ni Gina. Habang papaalis na si Gina, dumating naman si Rodney, naghihintay na ng masasakyan si Gina. Nakita niya si Martin na dinukot ng isang hitman kaya nagmadali siyang sumakay sa taxi upang sundan ang sasakyan. Dinala si Martin sa abandonadong par sasakyan, bago patayin sinabi ni Rodney ang katotohanan na walang Martin Harris. Ito ay huwad upang makapasok sila sa biotechnology para matagumpay nilang mapatay ang prinsipe. Dagdag pa nito, hindi niya totoong asawa si Elizabeth. Sila ay magkasama sa trabaho bilang mga assassin, subalit na disgrasya siya sa kanilang misyon at nawala ang memorya kaya napilitan silang kumuha ng isa pang Martin para magpatuloy sa misyon. Habang si Gina ay nakasunod, nakita niya ito sa itaas ng gusali kaya nagmadali siyang pumunta upang iligtas si Martin, agad siyang binaril ng hitman kaya sinagasaan niya ito. Dahil patuloy siyang binabaril ng hitman, pinatuloy niya ang pagbundol sa van kaya nahulog ang sasakyan kasama si Rodney at sumabog. Nakita nila ang mga passport na iba't ibang pangalan at mga papel, dahil dito naalala niya na ang kanilang plano at naalala niya rin na naglagay siya ng bomba sa hotel na kanilang tinutuluyan. Ang plano ay nagpatuloy, ang prinsipe ay dumating na, hinarap siya ni Elizabeth at iba pang matataas na panauhin, inalok ni Elizabeth na pagsilbihan ang propesor para ilagay ang kanyang bag sa lalagyan, palihim niyang kinabit ang U S B, pagkatapos pumasok siya sa isang kwarto at kinopya ang nakapaloob sa hard disk. Ang code pala sa notebook ni Martin ay ito pala ang password sa laptop ng propesor. Pagkatapos niyang makopya ang lahat sa laptop, sunod niyang pinagana ang bomba, agad siyang bumalik kay propesor at pasimpleng kinuha ang U S B na hindi napapansin. Dumating na sila Martin at Gina sa hotel subalit pinigilan sila ng mga bantay, agad silang dinala sa security room at hinarap sa pinuno ng security. Pinaliwanag ni Martin na may bomba na sasabog sa hotel ngunit hindi na siya pinaniniwalaan ng mga ito. Para maniwala, pinabuksan niya ang petsa at oras kung kailan niya inilagay ang bomba. Nakita nilang magkasama si Elizabeth at Martin na nag-check-in sa hotel. Dahil totoo ang sinabi ni Martin, agad nilang nilikas ang prinsipe habang si Elizabeth at ang isa pang Martin ay nag-usap. Sinabihan niya si Elizabeth na patigilan ang bomba dahil makikita sa C C T V footage ang kanyang partisipasyon. Agad pinuntahan ng isa pang Martin si Propesor para patayin ayon sa plano. Dumating naman si Martin para pigilan ito, ngunit hindi niya na alam kung paano makipaglaban kaya nangingibabaw ang isang Martin sa labanan.
Si Elizabeth naman ay sinusubukan na patigilan ang bomba subalit inabutan na siya ng oras at sumabog. Dahil sa lakas ng pagsabog natamaan si Martin ng mga konkretong semento kaya bumalik ang kanyang alaala, ang lahat, ang plano at si Propesor ang kanilang totoong pakay. Dahil doon ang isang Martin ay wala nang magawa sa pakikipaglaban at tinuluyan niya ito, dumating si Gina sa pinangyarihan at magkasama sila ni Martin sa pag-alis. Sa pagtatapos, ang proyekto na kanilang sinubukan pigilan ay natuloy kasama si Propesor at ang prinsipe. Ang kanilang natuklasan na mais na kayang tumubo sa desyerto at maginaw na lugar ay binabalak nilang ipamamahagi sa buong mundo. Sa kabilang dako si Gina at Martin ay magkasama na sumakay sa train, iniba nila ang kanilang pangalan, sila ay mag-asawa sa hinaharap. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking channel, at mag-like, paki-click sa notification bell, mag-iwan ka na rin ng comment, maraming salamat po.